Ah, ano, twenty lang. Tinalam mo na ko eh. Chicken curry. Dinuguan. Ah, ito kinuha ni Bunak. Pampabata. Tapos yan, okra. Ay, okra. Torta. Ay, ano ba yun? Tofu.
Interview kita kuya. Interview kita. Interview kita. Pupunta na ito. Sarap. Hindi mahuli. Hindi lang ako. Kapag pusa. Ay, kamu na. Ay, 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 ay,
Ay, ay, ah.
ano maganda? Hindi pa ubos dito. Eh, ano po, yung may-ari. Yan. Alexander Tuazon. Pre, interviewin kita ah. Ayan, mama mo. Unang tanong, kailan nagsimula yung karinderya mo?
Ayun oh.
Kaya ako na mga, tagal na, two thousand six.
Sampung years ka na rito. Ganun na rin katagal yan na ganun.
Wala pa yan na ano, mga ano pa yan. Sabihin mo nga eh, sila nanay ko pa na tatlong taon pa, two thousand three.
two thousand three.
Pero kami nung kami na lang ng asawa ko, two thousand six.
two thousand six. So, ibig sabihin, minana mo na to sa magulang mo.
Oo.
Eto na pwesto na to.
Ano na, dati sa may palengke.
Palengke. Tapos, anong saan nagsimula? Karinderya na agad.
Oo ah.
O almusalan lang.
Karinderya na kagad.
Karinderya na agad. Kasi guys, yung ulam dito, ah, uh, mura. Kasi talagang budget meal. Sabihin nyo kung saan karinderya kayo makakakita ng twenty pesos na karne, thirty pesos na karne. Dito lang yan. Hindi ka ba nalulugi doon?
Hindi naman. Basta bawi-bawi na sa iba.
Babal sa iba. Kasi, i-focus mo doon.
Meron pa ang estudyante na twenty lang.
Ayun na nga eh.
Pansit kanin, twenty. Meron din.
Pansit kanin, twenty pesos. Tapos yung ulam niya, pang estudyante, twenty pesos. Kasi ito pong pwesto nila, eh, kung iaano po natin, yan po kasi yung plaza ng Bautista. Kung mapapansin nyo, yun, school na po yan.
Harap ng high school.
Tapat lang po ng school ng National High School. Ito po yung gymnasium ng Bautista. Ayan po yung sa Bombero. So yan. Tapos, tuwing kailan ka nagbubukas? Anong, kailan ka nagbubukas?
Lunes hanggang Friday.
Monday to Friday. Kasi pag ano, walang pasok na Sabado Linggo. So, pahinga din niya. Anong oras ka nagsisimula? Yung routine mo araw-araw.
Pagbukas ko dito, alauna medya ng madaling araw.
May mga nabili ka na nun.
Meron na. Yung mga iba, bibili pa lang.
Tapos,
Pagdating na sa bagsakan, meron pa.
ilan ang tao mong katulong nun?
Mga dalawa, bali tatlo kami.
Tatlo. Tatlo lang sila guys. Nag-start ng one thirty. Tapos, ah, uh, minsan alas singko pa lang, nagpo-post na si Brother Buboy ng meron ng almusal, meron ng ulam. So, ganun kaaga. Hinahabol din kasi niya yung mga estudyanteng uh, papasok pa lang na malapit dito, hindi pa kumakain ng almusal.
Pwede ah.
Tara. At uh, actually, yun lang yung mga basic na tanong na gusto kong malaman kasi
Saglit lang.
mura. Sige.
Baka
Ayan.
Sangkok nga.
Silipin natin.
Ay, hello po.
Sangkok.
Ha! Huli ka! Ah, Shout out! <laughs> Ayan. So, dito yung cooking area ng uh, Tuazon's Carinderia. So, yan. Ito yung mga sa soft drinks niya. Shout out eh!
Hello, Shawie Shawie.
Shawi Shawi. Hello.
Tayo mo, tayo mo.
Hi. Pa-support, pa-subscribe. Popost ko sa YouTube baka bukas. Opo. <laughs> Laking tulong to sa mga estudyante. Kasi kung itataas niya naman yung presyo, eh, mahirap, mahirapin yung mga estudyante kasi public school lang po yan. So, yun. Hanggang dito na lang guys. At uh, salamat kay Brother Buboy. Takpan mo na, boy. Takpan mo.